Isang magkabayang araw, Davao de Oro. Masaya ako na magkasama tayo muli ngayon. Batang Pilipino, batang matalino, batang may respeto, handang matuto. Ako, si Teacher Rachel V. Dahay, ang gagabay sa inyong paglalakbay. Huwag nang mangamba. Halina, gagabayan ko kayo upang pagyamanin ang inyong kaalaman. Mga kaalamang wow na wow! Kaya't simulan na natin ang Araling Panlipunan. Bilang tugon sa inyong pangangailangan sa panahon ngayon, layunin natin ang matulungan at mabigyan kayo ng makabuluhang karanasan sa inyong pag-aaral. Sa araling ito, kayo ay inaasahang matatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Natalakay sa nakaraang aralin ang mga kahalagahan ng pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Ikaw, ano ang iyong mararamdaman kapag may hamon at pagtugon o oportunidad sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa? Mayroon ka bang hakbang na gagawin? Masasabi mo bang ikaw ay handa? Paano mo ito mapaghahandaan? Tara na! Samahan niyo ako at lakbayin natin ang module na ito. Tayo ngayon ay nasa ikalawang markahan, Module 3, na may paksa, hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa.
Bago tayo magsimula, susubukin natin ang inyong kaalaman tungkol sa araling ito. Ang gawaing ito ay tatawagin nating Puzzle Me Not. Hanapin sa puzzle ang mga produkto na makukuha natin sa pagsasaka at pangingisda. Bilugan ang mahahanap mong mga sagot, maaaring pababa o pahalang. Bibigyan ko lamang kayo ng 1 minuto para gawin ito. Handa na ba kayo? Ang inyong oras ay magsisimula na ngayon. Tapos na ang 1 minuto. Ngayon, tingnan natin kung tama ba ang inyong mga sagot. Tingnang mabuti ang nasa screen. Iwawasto natin ng sabay-sabay ang inyong mga kasagutan. Ang mga salitang pababa na may kulay asul na bilog ay tilapia, mais, gulay, mangga, niyog, at dalandan. Ang mga salitang pahalang na may kulay pula na bilog ay palay, galunggong, talaba, at bangus.
Binabati ko kayo dahil nasagutan ninyo ng tama ang puzzle na ito. Napakagaling! Sa mga hindi nakakuha, huwag kayong malungkot. Sigurado akong sa susunod na mga gawain ay makakakuha rin kayo ng tamang sagot. Kaya, makinig ng mabuti at maging alisto. Ang Pilipinas ay kilala bilang isang agrikultural na bansa. Sa makatwid, ang agrikultural ay isa sa pinakamahalagang aktibidad sa ekonomiya ng bansa. Mga produktong mahalaga sa kaligtasan ng tao. Kung bumaba ang produksyon, makakaapekto ito sa mga bayan at bansa. Maraming mga magsasaka ang naniniwala na ang kanilang pamumuhay ay isang pataas na pakikibaka upang maabot ang mga hamon na nauugnay sa kanilang mga karera. Ang pagtaas ng bilang ng mga angkat na produktong pang-agrikultura, kahirapan na dulot ng mababang kita ng mga magsasaka, limitadong pondo na ibinigay ng gobyerno upang matulungan ang maliliit na magsasaka, problema sa irigasyon at hindi sapat na kontrol ng presyo, pagkasira ng kapaligiran, at pagbabago ng klima tulad ng El Niño o mahabang tag-init. Sa kabila ng mga hamong ito, may mga pagtugon o oportunidad ding ipinagkaloob sa mga magsasaka, gaya ng mga sumusunod. Impormasyon sa mga bagong pananaliksik at pag-aaral upang madagdagan ang ani o produksyon. Gumamit ng modernong teknolohiya upang mapabilis ang paggawa. Hikayatin ang overseas Filipino workers na mamuhunan sa agrikultura at magsasaka ng lupa sa kani-kanilang mga lalawigan. At magbigay ng mga pagkakataon sa mga magsasaka upang malaman ang iba't ibang uri ng agrikultura.
Bilang isang arkipelago, ang Pilipinas ay napapaligiran ng tubig, kaya't masagana ang pagkaing dagat. Ang Pilipinas ay itinuturing na isa sa pinakamalaking tagapagtustos ng isda sa buong mundo. Upang maitaguyod ang gawaing pang-ekonomiya na ito, ilan sa mga oportunidad sa pangingisda ay ang sumusunod. Palakasin ang Philippine Fish Marketing Authority or PFMA sa pamamagitan ng pagbuo ng mga karagdagang daungan sa madiskarteng mga lugar upang madagdagan ang kita at produksyon. Konstruksyon ng planta ng yelo at imbakan ng mga isda. Magbigay ng mga bangkang pangingisda. Bumili ng mga modernong kagamitan sa pangingisda tulad ng underwater sonars at radars. Lumikha ng isang bagong kurikulum para sa kurso sa marine at fishing. Magsimula ng mga programa tulad ng Blue Revolution at Biyayang Dagat upang tulungan ang pag-unlad ng pangisdaan at itaguyod ang mga kooperatiba na naglalayong suportahan ang mga maliliit na mangingisda. Samantala, ang pinakamalaking hamon sa pangingisda ay pagbabago ng klima o pandaigdigang pagbabago ng klima at mga natural na kalamidad. Kasama rin sa mga hamon sa pangingisda ang mga kalsada, tulay, at iba pang mga imprastruktura na nagpapabagal sa transportasyon ng mga produktong dagat at pumipigil sa pagpasok sa sariwang isda sa merkado at ang pagbibigay proteksyon sa mga yamang dagat ay hindi naging epektibo, lalo na sa mga protektadong lugar.
Gusto niyo bang maglaro? Ang larong ito ay tatawagin nating Hamon ng Buhay. Para sa larong ito, tukuyin kung anong uri ng hamon, tugon, o oportunidad ang naaayon sa bawat sitwasyon. Kung ang sagot nyo ay letrang A, umikot ng 2 beses. Kung ang sagot nyo naman ay letrang B, tumalon ng 3 beses. At kung ang sagot nyo naman ay letrang C, ipalakpak ang kamay ng 4 na beses. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para sagutin ang bawat tanong. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang. Si Mang Eli ay masipag na magsasaka sa kanilang lugar. Bigla na lang namamatay ang kanyang mga pananim dahil sa mahabang panahon ng tag-init. Ang hamong ito ay, uulitin ko, si Mang Eli ay masipag na magsasaka sa kanilang lugar. Bigla na lang namamatay ang kanyang mga pananim dahil sa mahabang panahon ng tag-init. Ang hamong ito ay letter A, El Niño Phenomenon. Letter B, Climate Change. Letter C, pagkasira ng kalikasan. Ang tamang sagot ay letter A, El Niño Phenomenon. Dahil letter A ang sagot, tayo ay iikot ng 2 beses. Sabay-sabay tayo. 1, 2.
Para sa ikalawang bilang, ang paggamit ng mga iligal na pamamaraan sa pangingisda tulad ng dinamita o paputok at lason ay dahilan sa, uulitin ko, ang paggamit ng mga iligal na pamamaraan sa pangingisda tulad ng dinamita o paputok at lason ay dahilan sa letter A, pagkasira ng kalikasan. Letter B, pagkasira ng mga tahanan ng mga isda. Letter C, makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Ang tamang sagot ay letter B, pagkasira ng mga tahanan ng isda. Dahil letter B ang sagot, tayo ay tumalon ng 3 beses. Handa? 1, 2, 3. Para sa ikatlong bilang. Ang walang humpay na paghukay ng mga mineral sa kabundukan o kapaligiran ay nagdudulot ng, uulitin ko, ang walang humpay na paghukay ng mga mineral sa kabundukan o kapaligiran ay nagdudulot ng letter A, programa sa irigasyon. Letter B, mga riwara sa dagat. Letter C, pagkasira sa kalikasan. Ang tamang sagot ay letter C, pagkasira sa kalikasan. Ano ang gagawin kapag letter C ang sagot? Tama! Pumalakpak ng 4 na beses. Kaya, sabayan ninyo ako. 1, 2, 3, 4. Nasiyahan ba kayo sa ating gawain, mga bata?
Mabuti kung ganon. Para sa susunod na gawain, makinig ng mabuti. Sagutan ang mga sumusunod sa inyong answer sheet. Sanayin natin, pahina 8, tandaan natin, pahina 9, suriin natin, pahina 10 hanggang 11, payabungin natin, pahina 11 hanggang 12. Pagkatapos ninyong sagutan ang mga gawain ng may katapatan, maaaring tingnan ang tamang sagot sa likurang bahagi ng module para sa pagwawasto. Isang maligayang pagbati at matiwasay ninyong natapos ang mga gawain sa araling ito. Laging tandaan na ang bansa natin ay humaharap sa mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan. Tandaan natin na ang Pilipinas ay kilala bilang isang agrikultural na bansa. Sa makatwid, ang agrikultura ay isa sa pinakamahalagang aktibidad sa ekonomiya ng ating bansa. At dahil dito, bigyan ng halaga ang mga likas na yaman sa ating bansa. At dito nagtatapos ang ating module. Sa muli, ako si Teacher Raquel Vigonte Dahay mula sa Mayaon Elementary School, Montevista District. Hanggang sa susunod na paglalakbay, laging tandaan, dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral, sama-sama. Bye-bye!